Hi guys, and for today's ganap nga, bali five thirty pa nga lang ng umaga pero kami nasa National Road na mga mare. At mga mare, nagising lang naman ako ng alas kwatro ng madaling araw. Patatawarin ako'y antok na antok pa pero ako'y walang magagawa at kagabi pa nga lang ako'y kinausap na ng aking sipuso na agahan daw namin at ang dami daw trabahong nakaatang sa kanya.
At
Bilang laboratory technician na may pagkamarites kong minsan, kami daw ay lagi dapat maaga ang pulas. Kasi baga naman daw yung kanyang mga talong na alaga, eh baka naman daw ay magkandamatay na at kailangan kailangan na nga diligan at galing nga sa weekend. Kami nga ay biglang lumiko na naman at ako'y medyo kinabahan, ako'y mabubudol na naman kako sa pagkakataong ito.
at end.
At akala ko lang talaga ako'y mabubudol, yun, yun laang naman pala ay maghahangin laang naman daw kami ng gulong.
At
Ako nga ay natuwa sapagkat maliwanag na nga nung mapadaan nga kami dito sa plaza. White Christmas nga pala mga mare yung team nila sa ngayon. At buti na lang ang mga mare no paglabas namin ng highway, o kita nyo gayan, wala pang ka-traffic-traffic. Dapat ganito daw lagi ang aming gagawin. O ayan, nakikita nyo ba yung overpass na yan? Pag nandyan na, o kami malapit na kami liliko na at dito na yung tindahang aking pinagtatrabahuhan. Ayan, sa may may gustong magpapintura ng bahay, sasakyan o et cetera o ano pa man. Ayan ang aming katabi. O puntahan nyo lang dito kami sa highway sa San Pablo. At akala ko nga ako'y nakaligtas na sa pambubudol, yun laang din naman pala ay manghihingi pa aling lalaking ari ng baon. Sapagkat nga binigyan ko nga daw siya ng baon, kami daw ay exchange gift. O ayan, binigyan naman niya ako ng mga ticket ng loto. Ingatan ko daw yung kanyang mga milyones. Sapagkat nga ako'y walang kaligtasan din sa aking pusong pambubudol. Patawarin o di ako'y tumingkayad na lang at ako'y nagdoorbell at kailangan ng kumayod sa buhay. Mga mare, ako'y tingkayad na. Diyos ko, patatawarin pagkataas ng doorbell. Buti na lang ako ipinagbukas din naman itong aking si Papa Bear. O, yun lang naman for today's video. Maraming maraming salamat. Mabalos.